Dito tayo ngayong gabi kung saan makikita natin ang mga tarantado, mga hinayupak ng mga ginagawa ng mga taong ito dyan sa Mike EDSA Community. Tututukan din natin ang modus operandi ng mga taong walang ginagawa kundi tumambay ng tumambay. Magbabalik po ang bihag. Ating tututukan ngayon ang isang lalaki itinatago natin sa pangalan Torne. Ang lalaking ito makikita nyo sa ating hidden camera na nilagay ng ating mga correspondent. Panoorin at tunghayan ang ginagawa ng hinayupak na ito. Ito ang kuha mula sa aming hidden camera. Hindi namin siya nakikita at hindi niya rin kami nakikita dahil naka-hidden ang aming camera. Nakikita mo ang hinayupak na to na sinira ang yoyo ng pamangkin niya. Nakita niyo naman ang kabulastugan. Hindi natin palalagpasin ang mga ganyang gawain.
Tuluyan ah.
Titignan natin ngayon kung mahuhuli natin ang lalaking sumira ng yoyo.
Ah!
Anong ginagawa mo?
Hindi ako yun! Nasira!
Kitang-kita sa camera ang iyong ginawa na pagsira.
Nasira!
Hindi namin palalagpasin ang mga ganyang gawain.
Sira!
Dito sa bihag. Excuse me po. Uh, sa mga sandaling po ito, atin pong uh, tingnan ang ating pong uh, correspondent sa may uh, Sulu, ang ating pong correspondent na si kasamang Jiggy Manigad na siya po ay uh, nandun upang tutukan ang mga rebelde. Kasamang Jiggy, pasok.
Ngayon sa kuta ng mga rebelde kung saan masyadong tahimik dahil tulog na ang mga rebelde, no? Inaantay na natin kung anong oras at saang lokasyon aatake ang mga sundalo. Sa mga sandaling ito, no? Mukhang may minamatyagan kami, hindi namin alam kung bakit nagkakagulo na sila. <coughs> Nagkagi sila ng ano, no, smoke grenade sa mga gas mask. Kailangan natin, ano, no, putulin ng ano, dito. Ah! Back to you! <coughs>